Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat. So, i-flex ko lang yung, kasi dumating na yung order ko na candy. Yung para siyang mga bato. <laughs> Ayan. Eh, ayan. Oh, di ba? So, trending to sa mga bata pagpasukan. Kaya, yun. Umorder ako ulit. Nung una, umorder ako is, nag-try lang kasi ako, kalahating kilo. Tapos ngayon, 1 kilo na to. So, nag-start na akong balot-balutin and stapler kasi nga i-display natin to sa labas. Ayan. So, may kahalo. <laughs> Yung natitira kasi sa garapon, ginaganyan ko na lang para mabili ng mga bata. Minsan kasi yung mga bata parang tinatamad na bumili pag nasa ano, pag nasa labas. So, yun. And so guys, ayan, may bago tayo. Ito, yung dalawang balot nitong ano, yung maliliit na Barbie. Lovely Girl, yan. Ubos na siya kahapon. Ayan, eto mga bago na naman tong display. So, napakamabenta. 20 pesos isa bentahan. So, ito yung mga candies. Nasa labas siya. And yung mga gummies. So, ayan. Marshmallow. So, eto, meron din tayo nito. Ang bentahan ko dito is, ano, 9 pesos isa. Yung iba, 8 pesos. Meron dyan. Yan. And ngayong araw nga pala yung menu na niluto namin. Ito yung alamang. Ito is, ano to, mga nasa 23 piraso. So, yung natira is lima. So, mamayang hapon may bibili pa niyan. So, ito naman yung tulingan. Yan. So, kapag hindi siya naubos, as usual, ulam na lang. So, at least, yung mga ingredients is nabawi natin. Yan. So, yung ano, ito namang mga lastiko o rubber is, yung ano, 1 kilo niya is ito na lang. Mabenta sa mga bata. So, o-order na lang ako online kasi wala pa akong planong lumabas. Yan. Ito nga pala mga kasari, nakita ko to sa isang sarisaristore. Ang benta nila nito is ano, 10 pesos. Kasi yung puhunan niya is nasa 8 pesos lang. Ang benta daw nila is 10 pesos. So, pero ako, dito sa aking tindahan, ibebenta ko siya ng 13 pesos. Malamig na. Yan. So, hindi ko na kailangan pumunta sa mga store, kaya kusang dumadating na lang dito. Yun nga lang, babayaran mo, kailangan mo mag-prepare ng pambayad pagdating dito. Para si rider at saka si seller hindi naman madala sa pagpapadala ng mga items.
So guys, ayun yung mga bago na naman dito sa ating tindahan. Eto, mabenta ngayon kasi may tattoo siya. So dalawang garapon yung in-order ko, yung isa nasa malapit sa ano, pintuan. Ayan. Ito yung mga biscuit. Ang bentahan ko nito, yung isang box is 20 pesos. Ayan. So, itong ano, itong lighter na Cricket is 15 pesos isa. Kahapon may nag-deliver. So, medyo namamahalan ako kaso kakaiba yung Cricket niya. Tsaka yung ano niya, yung eto. Oh, para siyang tipid. Ayan. So, ayan.